Yun na nga ang nais mong mangyari. Pero baka after mo mapanood ang video na ito, di mo magustuhan ang resulta dahil talagang hahabulin ka ng babae na gusto mo at darating ka sa point na umay ang mararamdaman mo dahil i-apply mo ang pinakamalakas na reverse psychology na matututunan mo ngayon sa video na ito, at ito ang reverse psychology sa babae ito na ata ang pinakamalupit na reverse psychology sa lahat. Pero bago ang lahat, shoutout sa lahat ng mga next generation real men sa comment section at sa community natin. P M lang kayo sa comment section pag free time ko, replyan ko kayo. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master, and let's get right into it. Ang reverse psychology ay isang makapangyarihang teknik na kapag ginamit ng tama, kayang baguhin ang dynamics ng kahit anong relasyon. Sa mundo ng pakikipagrelasyon, maraming lalaki ang nagkakamali sa paghabol ng sobra sa isang babae na nagreresulta sa pagkawala ng interes nito. Ngunit sa tamang paggamit ng reverse psychology, ang babae mismo ang mahuhulog sa patibong ng kanyang sariling emosyon at magiging desperadong makuha ang atensyon mo. Number one, kailangang maunawaan na ang isip ng isang babae ay may likas na ugali ng pagnanasa sa isang bagay na tila hindi niya makuha agad. Kapag ipinakita mong madali kang makuha o laging available, nawawala ang hamon. Ang pagbuo ng misteryo at kawalan ng kasiguruhan ang nagpapalakas ng kanyang pagnanasa. Sa reverse psychology, ikaw ang magbibigay ng ilusyon na parang wala siyang ganoong impluwensya sa iyo. Kahit na sa likod nito ay alam mong kontrolado mo ang sitwasyon. Isa sa pinakamahalagang prinsipyo ng reverse psychology ay ang pagpaparamdam na hindi mo siya kailangan. Ang taong hindi mukhang desperado ang siyang mas nagiging kaakit-akit. Kapag hindi mo ipinapakita ang labis na interes, ang natural na reaksyon ng babae ay questionin ang sarili niya kung bakit hindi mo siya hinahabol gaya ng inaasahan niya. Ito ang nag-uudyok sa kanyang isipan na mas lalo kang isipin at mas lalong mahulog sa laro na ikaw mismo ang gumawa. Ang pag-iwas sa labis na pagpapakita ng emosyon ay isang mahalagang aspeto rin ng reverse psychology. Kapag ipinapakita mong hindi mo masyadong pinapansin ang kanyang galawan, nagkakaroon siya ng matinding pagnanais na kunin ang iyong atensyon. Ang babaeng sanay sa papuri at pagsamba ng ibang lalaki ay maguguluhan kapag hindi ka kumikilos ayon sa kanyang nakasanayan. Sa puntong ito, ikaw ang nagiging pambihira sa kanyang mata. At dahil dito, magsisimula siyang gumawa ng hakbang para makuha ang validation na hindi mo basta ibinibigay. Ang tamang timpla ng distansya at kontrol ay ang sikreto sa pagpapatakbo ng reverse psychology. Kapag hindi ka madaling mahuli, nagkakaroon ng mas malaking halaga ang presensya mo kapag ramdam niyang hindi ka madaling manipulahin. Siya mismo ang magpapakita ng effort para mapansin mo. Sa ganitong paraan, hindi na ikaw ang humahabol, kundi siya na mismo ang gagawa ng paraan upang mapalapit sa iyo. Sa larong ito, Mahalagang panatilihin ang mataas na kumpiyansa sa sarili. Ang isang lalaking hindi natitinag at may kumpiyansa ay natural na nakakaakit. Hindi kailangan ng matitinding salita o kilos upang ipakita ito. Ang pagiging hindi apektado, ang pagkakaroon ng sariling mundo, at yung pagiging hindi agad-agad bumibigay sa emosyon ay sapat na upang ang babae ay mahulog sa bitag ng sariling isipan. Ang reverse psychology ay hindi lamang tungkol sa pagpigil sa sarili na lumapit, kundi tungkol sa pagpaparamdam sa kanya na may puwang na kailangang punan. Kapag naramdaman niyang may kulang, siya mismo ang maghahanap ng paraan upang mapunan ito. Sa ganitong paraan, ikaw ang nagiging gantimpala at hindi ka basta isang option na maaaring itapon anumang oras. Isa pang mahalagang elemento ng reverse psychology ay ang kakayahang magpatuloy sa buhay na parang hindi siya mahalaga sa iyo. Kapag nakita niyang hindi mo siya ginagawang sentro ng mundo mo, unti-unti siyang kakainin ng kuryosidad. Bakit parang hindi ka apektado? Bakit hindi mo siya hinahabol? Ang mga tanong na ito ang magtutulak sa kanya upang hanapin ang kasagutan at bago niya pa mapansin, siya na ang gumagawa ng paraan upang mapansin mo siya. Dapat ding tandaan na ang reverse psychology ay hindi nangangahulugan ng pagiging malamig o bastos. Ang pagiging kalmado, kontrolado, ang tila hindi natitinag ay sapat na upang iparamdam sa kanya na hindi siya ang may hawak ng sitwasyon. Sa ganitong paraan, ang dating dominante sa relasyon ay nagiging mas maingat sa kilos at desisyon niya dahil alam niyang hindi katulad ng iba na madaling magpatalo sa emosyon. Sa huli, ang pinakamalupit na reverse psychology ay hindi nakikita bilang laro kundi isang diskarte upang baguhin ang dynamics ng relasyon. Sa tamang paggamit nito, hindi mo kailangang habulin ang isang babae dahil siya na mismo ang maghahabol sa iyo. Ang sikreto ay nasa tamang balanse ng kontrol, distansya at kumpiyansa. Sa sandaling matutunan mong gamitin ito ng tama, ang laro ay hindi na magiging patas. Ikaw na mismo ang may hawak ng alas. Kapag na-master mo ang reverse psychology, ang resulta ay isang relasyon kung saan hindi ka na kailangang magmakaawa para sa atensyon. Sa halip, ang babae mismo ang magkukusa, magpapakita ng effort at maghahangad ng presensya mo. Sa ganitong paraan, hindi lang siya ang nakulong sa sarili niyang emosyon, kundi ikaw ang nagtatakda kung paano dapat umikot ang dynamics ng inyong ugnayan. Pero paano nga ba ito gagana ng one hundred percent? Ito ang advice na maibibigay ko sa iyo. Ang kailangan mong gawin ay matutunan ang tinatawag na karisma sa isang lalaki dahil kahit anong uri pa ng reverse psychology, Ang gawin mo kung wala kang karisma? Wala din, para ka lang basurang gumagamit ng reverse psychology kung di ka naman talaga charismatic. Pero syempre yan ang bonus ko sa video na ito dahil talagang ituturo ko na din sa iyo ang bonus kung papaano maging charismatic na lalaki. Teknik upang maging charismatic na lalaki. Ang karisma ay isang pambihirang katangian na hindi lang likas kundi maaaring linangin. Ang isang lalaking may karisma ay kayang makuha ang respeto, paghanga at atensyon ng mga tao nang hindi kinakailangang magpilit. Hindi ito tungkol sa pisikal na anyo o kayamanan, kundi sa kung paano mo dala ang iyong sarili, kung paano ka magsalita, at kung paano mo naiimpluwensyahan ang emosyon ng iba. Narito ang mga teknik upang maging isang tunay na karismatic na lalaki. Una, ang kumpiyansa ay pundasyon ng karisma. Ang isang taong may kumpiyansa ay hindi kinakailangang magyabang o magpakita ng sobrang tapang. Ang tunay na kumpiyansa ay nakikita sa tahimik na pananalig sa sarili, sa kilos na walang pag-aalinlangan, at sa kakayahang ipahayag ang sarili nang hindi natitinag ng opinyon ng iba. Ang isang karismatic na lalaki ay hindi nangangailangan ng labis na papuri mula sa iba dahil alam niyang sapat na ang kanyang halaga. Yung pangalawang teknik ay ang sining ng tamang komunikasyon. Hindi lang ito tungkol sa kung paano ka magsalita, kundi kung paano mo ginagamit ang iyong boses, tono at mata upang iparating ang iyong mensahe. Ang isang taong marunong makinig at magbigay ng tamang reaksyon ay mas madaling kinagigiliwan ng iba. Ang kalmado ngunit may autoridad na pananalita ay nagbibigay ng impresyon na ikaw ay isang taong may lalim at hindi basta-basta natitinag ng sitwasyon. Isa pang mahalagang aspeto ng karisma ay ang body language. Ang paraan ng pagtayo, pag-upo, at paggalaw ay may malaking epekto sa kung paano ka tinitingnan ng iba. Ang isang lalaking may karisma ay hindi mukhang aligaga o kinakabahan. May kontrol siya sa kanyang mga kilos at hindi kailanman nagpapakita ng senyales ng kawalan ng kumpiyansa. Ang tamang postura at matatag na titig ay nagsasaad ng lakas ng loob at paniniwala sa sarili. Bukod dito, ang kakayahang magdala ng emosyon ay isa ring sikreto ng pagiging karismatic. Ang isang lalaki na kayang ipakita ang tamang damdamin sa tamang oras ay mas nagiging relatable at magnetiko sa mata ng iba. Hindi ito nangangahulugan na dapat mong ipakita ang lahat ng iyong nararamdaman, kundi ang pagiging aware sa emosyon ng iba at pagre-react ng akma sa sitwasyon. Ang karismatic na lalaki ay hindi overacting. Hindi rin siya nagpapakitang gilas, ngunit dama ng iba ang kanyang presensya dahil sa kanyang natural na paraan ng pakikitungo. Isang hindi matatawarang teknik din ay ang pagiging hindi madaling maapektuhan. Ang isang taong hindi madaling matrigger ng opinyon ng iba ay mas nagkakaroon ng respeto.
Yung pagpapanatili ng kalmado at hindi pagiging reaksyonaryo ay nagpapakita ng mataas na antas ng emotional intelligence, isang mahalagang aspeto ng tunay na karisma. Ang isang lalaki na may ganitong katangian ay may aura ng autoridad at tiwala sa sarili na kusang hinahangaan ng iba. Higit sa lahat, yung pagiging totoo sa sarili ang pinakamakapangyarihang teknik upang maging karismatic. Ang pekeng karisma ay madaling mabasag, ngunit ang tunay na personalidad na may lalim, prinsipyo at paninindigan ay pangmatagalan. Ang isang lalaki na may tunay na paniniwala sa kanyang sariling halaga ay hindi kailangang magpanggap. Ang mga taong may mataas na antas ng karisma ay hindi nagpapakita ng labis na pagsisikap upang magustuhan ng iba. Sa halip, sila ang nagiging sentro ng atensyon dahil sa kanilang natural na presensya. Sa kabuuan, ang pagiging isang karismatic na lalaki ay hindi isang bagay na ipinanganak ka na kasama, kundi isang kakayahan na maaaring paghusayan sa pamamagitan ng kumpiyansa, tamang komunikasyon, maayos na body language, kontrol sa emosyon, at pagiging totoo sa sarili. Maaari mong mapalakas ang iyong karisma at maging isang taong hinahangaan, iginagalang at pinakikinggan ng iba. Ang pagsasanib ng karisma at reverse psychology. Ang pagsasama ng karisma at reverse psychology ay isang makapangyarihang kombinasyon sa pagbuo ng isang lalaking may matibay na personalidad at mataas na impluwensya. Ang isang karismatic na lalaki ay hindi lang simpleng kaakit-akit, siya rin ay may kakayahang baguhin ang dynamics ng anumang relasyon gamit ang reverse psychology. Ang resulta? Isang lalaking hindi lamang hinahangaan kundi hinahabol ng iba. Sa paggamit ng karisma, isang lalaki ay nagkakaroon ng natural na presensya na nagbibigay sa kanya ng respeto at paghanga. Ang kanyang tiwala sa sarili, tamang komunikasyon, at kontrol sa emosyon ay nagiging pundasyon ng kanyang autoridad. Kapag ito ay pinagsama sa tamang paggamit ng reverse psychology, hindi niya kailangang habulin ang atensyon ng sinuman dahil ang iba na mismo ang maghahanap ng kanyang presensya. Sa reverse psychology, isang babae ay nagkakaroon ng impresyon na hindi ka madaling mahuli, kaya siya mismo ang gagawa ng paraan upang mapansin mo. Ang tunay na sikreto sa kombinasyon ng dalawang teknik na ito ay ang balanseng paghawak sa sarili. Ang isang lalaki na may mataas na karisma ngunit hindi marunong gumamit ng reverse psychology ay maaaring maging kaakit-akit ngunit madaling mahulog sa bitag ng ibang tao. Sa kabilang banda, ang isang lalaking marunong sa reverse psychology ngunit kulang sa karisma ay maaaring magmukhang manipulatibo at walang tunay na koneksyon sa iba. Ang pagsasanib ng dalawang ito, ang susi upang maging isang lalaking may mataas na halaga sa mata ng iba. Ang pinaka-epektibong paraan upang maipakita ang kombinasyong ito ay sa pamamagitan ng kontrol sa emosyon.
Ang isang lalaking may karisma ay hindi nagmamadaling magbigay ng emosyonal na reaksyon. Alam niyang may halaga siya, kaya hindi siya nagiging desperado sa kahit anong relasyon. Dito pumapasok ang reverse psychology, ang pagpaparamdam na hindi mo kailangan ng atensyon o pag-aalaga ng iba upang mapanatili ang iyong halaga. Ito ang lumilikha ng misteryo at nagiging dahilan upang mas lalo kang habulin. Sa huli, ang pagsasanib ng karisma at reverse psychology ay nagbubunga ng isang lalaking hindi lamang hinahangaan kundi sinusundan. Ang kanyang kumpiyansa, presensya, at kakayahang maglaro sa isipan ng iba ay naglalagay sa kanya sa isang posisyon kung saan hindi siya kailangang maghabol dahil siya na mismo ang hinahabol. Sa ganitong paraan, hindi lamang siya nagiging isang magnet ng atensyon, kundi isang lalaking may tunay na kontrol sa kanyang buhay at relasyon. Bakit effective ang psychology sa pag-impluwensya ng iba? Sa mundong puno ng social interactions, relationships at power dynamics, ang psychology ay isa sa pinakamalupit na tools na pwedeng gamitin ng isang tao para maimpluwensyahan ang iba. Hindi ito tungkol sa pangmamanipula o panloloko, kundi tungkol sa mas malalim na pag-uunawa sa kung paano gumagana ang isip ng tao. Sa tamang paggamit ng psychological principles, pwede mong mapalakas ang iyong karisma, mapanatili ang respeto ng iba, at maging isang taong hinahangaan sa kahit anong aspeto ng buhay. Unang aspeto, paano gumagana ang isip ng tao? Bago mo magamit ang psychology para maimpluwensyahan ang iba, dapat mong maintindihan kung paano gumagana ang utak nila. Ang utak ng tao ay may automatic responses depende sa sitwasyon. Halimbawa, may tinatawag na reciprocity principle, kung saan ang isang tao ay mas malamang na magbigay pabalik kung binigyan mo siya ng kahit ano paggalang, atensyon, o emotional na investment. Kaya kung gusto mong makuha ang tiwala o paghanga ng isang tao, kailangan mo munang ipakita na ikaw ay may halaga sa kanya. Bukod dito, may tinatawag na scarcity effect, kung saan mas nagiging valuable ang isang bagay kapag bihira ito o mahirap makuha. Ito ang dahilan kung bakit mas naa-attract ang mga tao sa isang bagay na hindi agad-agad available. Kaya sa social interactions, mas epektibo kung hindi ka laging present at hindi ka madaling maabot. Isa ito sa pinaka-powerful na psychological techniques na magagamit mo sa kahit anong relasyon. Pangalawang aspeto, paggamit ng emosyon sa psychology. Isa sa pinakamalakas na aspeto ng psychology ay ang kakayahang mag-trigger ng emosyon sa iba. Ang mga tao ay hindi gumagawa ng desisyon base lang sa logic. Madalas, emotion ang nagiging driver ng kanilang mga aksyon. Kaya kung gusto mong maimpluwensyahan ang isang tao, dapat alam mo kung paano gamitin ang emosyon sa tamang paraan. Ang isang simpleng technique dito ay ang emotional mirroring. Ibig sabihin, kapag ipinakita mo ang tamang emosyon sa isang tao, mas madali silang magre-resonate sa'yo. Halimbawa, kung gusto mong magmukhang charismatic, dapat relaxed at confident ang body language mo.
Kung gusto mong makuha ang tiwala ng isang tao, dapat ipakita mong naiintindihan mo ang emotions niya. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng emotional connection na mas nagiging solid ang impluwensya mo sa iba. Pangalawang aspeto, paggamit ng emosyon sa psychology. Isa sa pinakamalakas na aspeto ng psychology ay ang kakayahang mag-trigger ng emosyon sa iba. Ang mga tao ay hindi gumagawa ng desisyon base lang sa logic. Madalas, emotion ang nagiging driver ng kanilang mga aksyon. Kaya kung gusto mong maimpluwensyahan ang isang tao, dapat alam mo kung paano gamitin ang emosyon sa tamang paraan. Ang isang simpleng technique dito ay ang emotional mirroring. Ibig sabihin, kapag ipinakita mo ang tamang emosyon sa isang tao, mas madali silang magre-resonate sa'yo. Halimbawa, kung gusto mong magmukhang charismatic, dapat relaxed at confident ang body language mo. Kung gusto mong makuha ang tiwala ng isang tao, dapat ipakita mong naiintindihan mo ang emotions niya. Sa ganitong paraan, nagkakaroon ng emotional connection na mas nagiging solid ang impluwensya mo sa iba. Thanks for watching, guys. Kung nakatulong to, don't forget to like, subscribe, and mag-comment na rin below. Ako si Zamer, ang iyong master, at I'll catch you on the next one. Stay sharp, stay powerful, at tandaan, ikaw ang may control. Peace out.